Ngayong pabago-bago ang panahon, iba't ibang sakit din ang lumilitaw kabilang ang mga sakit sa balat. Paalala naman ng eksperto, ipakonsulta agad ito sa doktor para malaman kung anong sanhi nito. Nasa frontline ng balitang yan, si JC Cosico.
Namumula-mula, nangangati, o di kaya'y nagbabalat. Nako, huwag mong baliwalain yan, kapatid. Kasi ang simpleng mga sintomas na yan sa balat, baka senyales ng iba pang sakit.
Ang balat ang unang-unang manifestation kung ano yung sakit natin sa panloob. Kaya napaka-importante na ang ating mga pasyente, kung meron silang sakit sa balat, lalo na yung matatagal na, kailangan magpatingin kagad sila sa isang board-certified dermatologist.
Inisa-isa ng Philippine Dermatological Society ang 10 sa pinakakaraniwang sakit sa balat, buhok at kuko base sa mga bagong kaso noong 2022. Nangunguna dyan ang acne vulgaris o tigyawat na karaniwang iniuugnay sa pagkakaroon ng maruming balat o ng kapaligiran. Pero ayon sa isang dermatologist, iba't iba ang dahilan kung bakit tinitigyawat ang isang tao.
Yung bacteria na normally nakikita sa ating balat ay dumadami sila at sila ay nagsasanhi ng sakit sa balat na nagko-cause ng ating tagyawat.
Kasama rin sa listahan ang nakahahawang verruca vulgaris o kilala bilang kulugo. Pero paglilinaw ng doktor, dahil sa virus at hindi dahil nakahawak ng palaka o dahil sa ihi nito kaya nagkakakulugo ang isang tao.
Kapag ang isang pasyente meron siyang kulugo at nahawakan siya ng isang pasyente na walang kulugo, maaring magkaroon siya. Ito, ginagamot natin siya through electrocautery, through laser treatment, o minsan meron tayong pinapahid na nakakatanggal sa mga kulugo.
Karaniwan din daw sa mga Pilipino, lalo na ngayong ber months, ang atopic dermatitis o skin asthma dahil sa pabago-bagong panahon. Paalala ng mga eksperto, mahalagang pangalagaan ang ating mga balat. Tip ni Doc, magkaroon ng basic skincare routine. Ugaliin din daw na magpayong, sunscreen pati na sunglasses kung lalabas ng bahay para makaiwas sa UV rays. At syempre, samahan ng proper hygiene at healthy lifestyle gaya ng pagkain ng masustansya, pagkakaroon ng sapat na tulog at pag-iwas sa bisyo. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.